Hello mga pre, ako ulit si Giegules. Gusto ko lang ituro sa inyo kung paano ayusin yung tumatagas na carburetor. Kasi minsan mga carburetor natin hindi na natin alam kung paano natin ayusin kung tumatagas na. Kahit anong ayos mo, hindi siya tumatagas pa rin. So yun guys, meron tayong isang tricks na gagamitin para yung carburetor natin ay hindi na tatagas. So ganun. Tuturo ko sa inyo kung paano. So tara. So ayun guys, start na tayo. Ang kailangan lang natin ay ang carburetor, tapos grinding compound, screw, at saka itong rayos. Naputulan natin ng rayos. So ayan guys. So ngayon, umpisa na natin. Babaklasin natin to. Kasi minsan akala natin sa floater lang tumataga ay ang may diferensya. Minsan mababa ay mataas, kaya ganun nag-overflow. Pero hindi, meron tayong isang tricks dyan. Ito. Yan. Pero kailangan tanggalin muna natin itong mga low jet at mga para hindi sagabal. Sagabal kasi ito eh.
Hirap tanggalin ah. Tagal kasi itong na-stock, isang taon ata. Minsan akala natin ito ang ano, diferensya, floater. Pero hindi, minsan hindi rin ito ang dahilan, kundi dito. Kasi nababaraan din dito eh. Tumitigas. May tumitigas dyan na mga bagay dyan sa loob dyan, sa may butas na yan. Dyan sa loob. Dyan. Kaya ang gagawin natin dyan, grinding compound na gagamitin natin. Ito guys, grinding compound. Para matanggal natin yung mga ano guys, siyang tumigas. Pero kailangan dyan guys, itong rice nyo medyo matalim para pasok dun sa butas. Dyan. Dyan sa butas, dyan sa loob. Okay. Lagyan natin ng konti. Konti lang guys para hindi siya masira. Yan. Sahan natin siya. Dahan-dahan lang guys ng pag-ikot para kuan, at kailangan din ng ano yan, timing. Kasi pag di mo ito na timingan guys, masisira to eh. Yan guys, hintayin lang natin ano, malinis niya sa ano. Yan. Pag okay na siya guys, babanlawan natin ng gasolina. Babanlawan ko lang ng gasolina to guys. Ito guys, nabanlawan na. So yan guys, susunod natin gawin dyan, ito, check up natin tong ano, tong tawag dito, floater valve, kung matigas na siya o hindi. Kasi minsan to kasi tumitigas. Yan, okay pa.
Explain ko na ito kasi mamaya lilinisin ko ulit doble to. Papaliwanag ko lang sa'yo kung paano siya, ano. Ayan. Ito rin, kailangan natin dito, kailangan dyan, ganyan ang ano, ganyan ang distance niyan. Dapat ganyan. Hindi siya pantay na ganyan. Kasi pag pantay na ganyan, pag nalagyan na yan ng gasolina, tataas pa yan ng konti. Kaya pag na ganun yung sasakyan mo, ayan, lumalabas ang gasolina dyan sa ano, dito sa may drainage. Kaya minsan dyan sinasabi mo siya overflowan, kaya hindi. Kailangan meron siyang allowance na ganyan. Tapos, ang kailangan dyan, pag nagtesting ka ng ano, ilagay mo yung hose doon, tapos ipasok mo doon sa tangke, tapos testingin mo siya kung ganyan mo, itaas mo muna siya, tapos dahan-dahan mo siyang ibaba. Kung ganyan, bumababa na yung gasolina, tawag dyan, okay na yan. Kasi pag ganyan, bumababa na yung gasolina dyan dito, tawag dyan, hindi pa, ayun, hindi pa siya ayos. Kaya kailangan ganyan, bumababa na yung gasolina para hindi siya ano. So, yun lang guys. Mamaya ituturo ay susubukan natin doon sa motor kasi yung motor kasi nasa baba, kaya mamaya na lang natin ano yung part 2. So yan guys, maraming maraming salamat. Sana meron kayong natutunan sa kaunting video na shinare ko sa inyo. Yan guys, thank you and God bless.